Ayan, ha?
I can make it through the rain.
<laughs>
Stand up once again. On my
Ito sa akin pamangkin. Kahit nga ulan, hindi na ako bababa. Ari ate sa iyo.
Akin nga yan.
Oh, ayan. O, sige na. Alis na kami.
Walang cash? Wala, wala dyan cash?
Kasya sa iyo. Walang cash ngayon. Wala pa, oo. Next year pa raw. <laughs> Diba? Lalo-lalo na nga among friends, may mga ganun pa rin. Tigilan niyo na yung ganyan. Dapat masaya tayo para sa tagumpay ng iba. Ay nako, so yun. Maraming smooth transaction, pero as expected sa mga ganitong mga government offices, meron pa rin naging problema. Hello po. So yan, as you saw it, meron tayong mga pape-papeles. Ito po ay nagpapatunay na meron tayong binabayarang tax. Ngayon, dinala natin ito kasi kukuha daw tayo ng barangay clearance dahil meron tayong isang uh, prosesong pagdadaanan na kailangan yung barangay clearance. So titignan natin kung madali ba kumuha ng barangay clearance o pahirapan din. Kagaya ng ibang mga government uh, and public offices. So, yun na nga. <laughs> So, dyan lang kayo, huwag po kayo magkakakalas, sasama kayo. Okay na, nakakuha na tayo ng barangay clearance. Ayan. Flagging services. And then, meron pa tayo mga ilang lalakarin dito. Dito sa pagkaganda-ganda naming City Hall, Charang. Ang ganda, di ba? Oo. Social, shala, shala. Ay, nagbago ng kulay, orange na. <laughs>
Hindi na blue.
Purple. Hindi ka purple dati? Yung, yung kulay nun?
Blue.
Ah, hindi pala nakakolor kay, kay Mayor.
Ay, violet pala.
Oo nga, nakakolor nga kay Mayor. Ano?
Oo, violet pala.
Malu, ngayon pinalitan na rin doon sa color ng bago nakaupong mayor.
Ay, Cardinal blue.
So dito sa Pilipinas, pati mga building, kung sino yung nakaupo, hindi ganun ang kulay.
Ay nako, so yun. Maraming smooth transaction, pero as expected sa mga ganitong mga government offices, meron pa rin naging problema. Ay, Diyos ko. Lagi nang ganun, hindi talaga makompleto ng perfect as in. So meron tayong konting nabulilyaso or something, pero sa ating marriage permit ay okay, smooth. At ang maganda pati sa ganito ay may mga kakilala tayo, malaki na itutulong ng mga dating kakilala para hindi naman ikaw ang unahin, kundi mai-guide ka ng ayos kung saan. At ramdam ko yung respeto, yung pagmamahal, yung pagkilala sa aming mga dating pagiging magkakasama, mga ganun. Nakakatuwa rin. Pero yun nga, may isang naging problema. Hindi ko na i-explain. Okay, let's go. Mag-relax muna tayo sa bonete. Ang sarap pag mainit. Hmm. Hindi na siya mag-focus ngayon. Ayaw na. Bumili ako ng trenta. Yan. Ay, ano kami? Tres lang ang isa. Kuha pa tutoy. Kasi masarap to hanggat malam mainit pa. Maya maya wala nang ano to, wala nang sarap. Ayun. Hmm. Hanggang tatlo lang tayo at ito'y maano rin, ma magrasa. Ang tawag dun? Feel ko may ano to eh. May margarine. Hmm. Sarap!
P N P.
Meron tayong pinagtrabahuhan. May mga bagay na ano kasi na pwede namang hindi na i-share sa mga vlog-vlog. Pero tayo ay maraming ano, may mga racket-racket at may mga bagay na i-share natin ang ating galing, ang ating kakayanan na syempre may kapalit na kasalapian. Yun. So meron po tayo mga ilang ginagawa na hindi ko na lang ano, hindi ko na lang binabando pa. Ganun ba yun? Iminamando, ibinabando, ano? Binabandera. Binabandera sa mundo. Ganun naman talaga. Sabi nga, ito ha, ito'y para sa, hindi lang sa akin, kundi para sa inyong lahat. Na huwag mong ibibigay daw, huwag mong ibibigay ang one hundred percent mo sa kahit kanino. Dahil pag umalis sila, dala-dala nila ang buong mundo mo. Walang matitira sa'yo. Okay? Tandaan natin yan. Lalong-lalo na pagdating sa pag-ibig. <laughs> Ay, naku, lumakas ang ulan. Mag-aaral sana ako ng driving. Kasi diba, dumalo nga tayo sa N I, diba? Dito pa rin tayo. Kaso, biglang lumakas ang ulan. So, cancel. Dapat iikot ko kayo sa buong Calapan para formally and completely ma-introduce ko sa inyo yung bayan ko o yung lungsod ko. Pero ito nga, dala ko sana kayo sa palengke, sa park, sa uh, pier, sa ilang mga magagandang location dito. Pero nga sobrang lakas. <laughs> Kaya uwian tayo nito. Ay, nako. Mag-lip sync na lang tayo. Okay, tama-tama. I can make it through the rain. Ano yun? Ah, ano? Na, uh, uh, na sound. Ibig sabihin, maano na siya. Ano tawag sa ganon? May tunog na eh. Maganit. Maganit na. Mm. Mm. Kaya gano'n.
Oh, tulingan, matambaka.
Ako'y nagpalit ng damit at gawa ng nabasa kanina. Ano mga tindang isda din eh. May mga tinda diyang isda. Ano bang isda yun? Ano isda yan? Lumahan! Lumahan. Lumahan daw. At saka, lumahan at tulingan ang mga isda din eh. Ay, ako ay bumili na lang ng ano, wala akong kasama sa bahay ngayon. Bumili na lang ako ng are, giniling. Kalahati binili ko, sixty-five pesos. Giniling na karne, walang ibang ulam eh. Pero are na lang natitira doon. Puro karne na yung iba rin. Ay di are na pinaka... Bumili na lang ako ng medyo oh, gusto-gusto ko sa mga karne. Wala na. Pati mga gulay wala na rin. Nagkaubusan at gawa nga ng... Si Jenny ay nagpunta sa kanyang jowa. Sa pamilya ng jowa niya at birthday yata ng kanyang bianan. Kaya tayo lang mag-isa doon mamaya sa bahay. Ay, so sana gumanda panahon tayo makalabas bukas, okay? Ayan. Baka kasama natin bukas ay si, yan, si Cesar ulit. Alright.
<laughs> Ito sa akin pamangkin. Kahit nga ulan, hindi na ako bababa. Ari ate sa iyo.
Akin nga yan.
Oh, ayan. O, sige na. Alis na kami.
Walang cash? Wala, wala dyan cash?
Kasya sa iyo. Walang cash ngayon. Wala pa, oo. Next year pa raw. <laughs> Okay, bye-bye. Kasya sa iyo yan. Yan ay natugtog eh. Sa isang araw na ako dadaan! Natugtog yun. Ay di, kailangan din ng mga damit. Sabi ko ay mag-vlog na yun eh. Komedyante yun eh. Ay nako sa galing magpatawa. Galing makasar pala. <laughs> Sobrang ano talaga, sobrang lakas. So hindi na kami makakalayo ng ano. Kasi baka baha doon, ma- ma- mabilis bumaha po ngayon dito sa amin sa Mindoro eh. Kaya nga pinagtatalunan yung mga dredging-dredging. Pinag-aawayan ngayon kung itutuloy o hindi at baka raw makakasalanta lalo ng kalikasan. So baka hindi na kami tumuloy doon. Balak sana namin lumabas ang bayan. Tapos baka bigla pang mag-brown out. Dito konting ulan lang, maya-maya brown out na agad. Oh, sobra. Naka-TikTok po tayo. Eto. Pakita ko sa inyo. Ayan, ah.
I can make it through the rain.
<laughs>
I can stand to my feet.
Na, ala. Uy, uy. At marami nga palang salamat sa mga nanonood sa TikTok. Yung pong ating isang lip sync ng Mariah Carey sa harap ng refrigerator ay ilan na? Ah, uh, ano, malapit na mag five hundred thousand views. Oh. <laughs> Thank you sa inyo, ha. So yun po, maraming Robatology. Hindi ko mo, may nakita kayong video na walang nanonood. Akala nyo talagang tapos na tayo. Hindi pa, oy. Iba kasi nagdadasal mo na, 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 <laughs> malot-lot na tayo. May mga ganun kaya. Uh, mga, mga hindi masaya sa uh, Kevin na, yung mga hindi masaya sa kembot at tagumpay ng iba. Ganun, maraming ganun, oy. So yun. Meron po tayong mga vlogs o mga videos na pinapanood, hindi lamang dito kasi sa YouTube. Meron din tayo sa Facebook. Meron din tayo nga sa TikTok. Ayun. Ano? Ayan. Diretso lang tayo. May manood o wala, go. Ang hirap nga kasi sa iba, mga bitter. Pag may nakitang may nanonood pa sa iyo, nakasimangot, parang aatakihin. <laughs> Kahit sa mga mag-friendship, ganun ha. Pag nakita nila na marami sumusubaybay sa iyo na magaganda yung mga, mga post mo, ay nako. Ang sama sa loob nila. Ang, ang, ang sakit-sakit sa kanilang mga sarili, sa kanilang mga dibdib. Hanggang sa ulo abot pa yun. <laughs> Diba? Maraming ganun, hindi masaya sa tagumpay at sa kanilalagyan at Yun, sa magandang buhay na, o masa, maganda o masayang buhay ng kanilang mga kakilala. Diba? Eh, lalo-lalo na nga among friends, may mga ganun pa rin. Tigilan niyo na yung ganyan. Dapat masaya tayo para sa tagumpay ng iba. Hindi lamang sa tagumpay natin. Ano? <laughs> Baka may kilala kayong ganyan. Itag niyo na.